Ayan, nandito na kami sa Pilipinas. Oh.
Yung mukha ko, lumagay yung mukha ko dito lang.
Ah, puro mukha lang, wala, hindi pwede katawan, oh.
Kumakain na si Totot. Ma, say hi. Good. Ayan. Andito na kami. Hello. Pinas na kami.
Ano pa ba niya?
Want more?
Want more? Makikita yung katawan mo.
Want more? Finish? Finish? Ayaw na? Nasaan yung tubig mo?
5XL yung size ng panty niya daw.
Sinabi ko lang, sinabi ko na nga sa yung secret na, pinagkalat ko naman.
Joke lang. Double XL.
Large lang, large.
American size.
Ubusin mo yan, ah. Ito na ang aking paboritong pagkain, guys. Ayan. Nilagang kamote, nilagang mais.
Iyan? Iyan. Kanin mo ba yon natira?
Nakakain na.
Kanin ba yun?
Wala. Mais?
Ano yan? Tanggalin mo na.
Ikaw muna, tita.
Hindi ka na kumain, puro yan laruan, ah.
Kaya nga. Ball, ay, balon daw.
Makikipaglaro pala dito yan.
Ubusin mo yan.
Maganda naman sa akin.
Magpasal ko muna. Parang si Dandan yung mama ko. Ito yung tunay na mag-ina, hindi si Danis mama mo.
Ito na yung aking apo.
Katawan niya pareho.
Ayan. Ito na yung aking apo. Mm.
Ni Dandan ba mama mo, Lan?
Ayan.
Hi, kamo.
Ha?
Yan ang mag-ina. Kamukha eh.
Oo nga. Hawig sila.
Ang sarap ng gawa
Titignan mo ano.
Yung iba ba sa kabila?
Basta yung cellphone ko sa likod mo.
Sige pa, ano?
Sabi mo ni oh.
Ano oras ka ba?
Tito! Tito! Tito!
Ganyan pa lang.
Wala doon si...
Usin mo na.
Wala doon si Musa.
Wala. Si Lolo lang ni Kurt.
Buti na kita yung suso.
Nandun sabi sa pinto. Bukas mo ko. Hindi niya alam kung ano susunod. Sabi ba
Nilak mo mabuti.
O, dahan-dahan ikaw, ah.
Mapunta.
Saan na punta? Mm. Saan na punta? Ha?
Ayaw.
Ayaw niya, basta naka, ano na yan.
Para kang duwende.
Ang ganda ng tsinelas niya.
Tandaan mo.
Wow, ano color?
Si baby, ala.
Wow!
Tawa ko yung camera.
Ganda ng tsinelas mo.
Kumakain ka ako.
Malaki na yung size na binili mo?
Ako nag-25. Buti ka mo, hindi ako nag-add size pa. Kung nakapasok ko din ha.
Hindi ko kain na.
Ano? Ano yung next na bibili mo, ma?
Kaya na, wala tayo.
Baka malaki ang ano doon yung iPad sa asawa, ano yun?
Tanong ko.
Kamanto,
Hindi man iPad yung iPad.
Bakit ba?
Oo.
Ay, cover? Ganon?
Oo.
May tali ba o yung nakakadikit? Oo.
Kahit yung may tali, yung di parang hindi ano, hindi tiring.
Ayan. Oo.
Ay, dapat dyan, ama!
Ay, ganon.
Oo, pwede yun.
Madumi na.
Kanino ba? Ay, sa kanya.
Bubuhos na talaga yan. Dito dapat, Kurt, oh!
Doon alam sa loob sana. Madumi na.
Gustong gusto yata yung ganun eh.
Tumulong din siya.
Tumulong din siya.
Oo, ayan ang tumutulong maglagay.
Ito kay mama, oh. Ayun na si Kuya Toto yun.
Magaspang anak.
Hindi mo pa kasi pinaano-ano ito.
Masaktan ta?
Noong dumating, ano, hindi.
Hoy, Tito Toy. Gano'n. Lalagay ko na dito.
Finish man lang.
Pulutin mo lahat. Hindi pa sa pit mo.
Kasi pagka nalikabukan na, mahirap ano.
Ito? Hindi.
Lumapag na sa semento, o sementong magaspang, wala na. Gasgas ang pantalon. Ay, gasgas na nakapantalon mo dyan. Ah.
Mga ano yan, ganda-ganda na pantalon na yan.
Na!
Mga,
Mama! No!
Baka gusto rin maglaro.
loob na, ba't na?
Hindi ka ba siya malamig?
Bawal ka. Mama, ikaw.
Tayo ka anak, tayo! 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 Tayo!
Dito, dito.
Magasgas ang pantalon eh. Ayan mo, dahan-dahan, oh.
Alam niya yan. Ano?
Mami ka, ah.
Ah!
Sabi rin pala niya.
Pahingi ng lapis at papel dyan.
Bakit?
Magdodrawing daw siya.
Lapis dawat papel.
Pangit ang baywang ko na.
Ang lapis.
Aray ko. <laughs>
Ballpen. Ballpen sa papel.
Ay, ballpen. Oy, ballpen daw.
Surat na rin pala.
Ay, suratin.
Baka papel mo sa drawer, anak. Laway.
Ba't nakapasa? Sinelas na.
Nagrereklamo na nga, maitim, madumi na raw kanyang paa.
Len, tapat mo si Levi mo sa Debbie ni Nanay.
Asa papel ay.
Laway-laway na kami.
Kasi tinanggal mo naman niya makakagat.
Tapos na rin.
Hindi ako naman.
Wala problema magbalot, basta may pambili, di ba? Ang mahirap pag nagbalot, nag-crave ka ng balot, wala kang pambili, yun ang mahirap. Ah.
Hindi, sa iyo ito, di ba? Bag.
Oh.
Ipasok o ano? Ikaw na magpasok.
Bawal pa yun!
No.
Lalaruin niya lang.
Basta makakain.
Bakit umiyak?
Sa mais. Tanggal yung mais sa bibig.
Kapag yung mais.
Hindi,
Nilalagay.
Ay? Ba't meron na ka bang pony sa?
Di pa.
Ang dami mong pambahay dun, oh.
Ano?
Mamaya na mag-shower ka na at maglalaro naman kayo.
Mama, mag-shower ka. Mamaya.
Mama, ganyan yan, oh, ganyan. Ganyan, oh, kasi ganon.
No! May pilit din, no?
Hindi na kumain eh.
Hindi pa. Kay kuya.